Noong Marso labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima, inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport pagdating niya mula Hong Kong. Ang pag-aresto ay isinagawa sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court na nagmarka ng unang pagkakataon na isang dating lider sa Asya ay hinuli ng I C C. Kinasuhan si Duterte ng crimes against humanity kaugnay ng kanyang kontrobersyal na giyera kontra droga na umano'y nagresulta sa libu-libong extrajudicial killings. Sinimulan ng I C C ang imbestigasyon noong dalawang libo at dalawampu't isa upang suriin ang mga paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng panunungkulan ni Duterte bilang alkalde ng Davao at Pangulo ng Pilipinas. Kahit umatras ang Pilipinas mula sa I C C noong dalawang libo at labinsiyam, iginiit ng korte na may hurisdiksyon ito sa mga krimeng naganap habang miyembro pa ang bansa. Ayon sa mga ulat, inaresto si Duterte sa tulong ng mga otoridad ng Pilipinas at mga international agency at agad na inilagay sa mahigpit na pagbabantay. Nagkaroon ng magkahalong reaksyon sa kanyang pag-aresto. Mariing tinutulan ito ng kanyang mga taga-suporta, tinawag itong panghihimasok ng dayuhan at panggigipit sa politika. Samantala, para sa mga biktima at human rights groups, ito ay isang matagal nang inaasahang hustisya. Nagbigay ng maingat na pahayag ang ilang opisyal ng gobyerno, may ilan na nanawagan ng patas na paglilitis, habang ang iba naman ay iginiit ang respeto sa pandaigdigang batas. Patuloy na itinatanggi ni Duterte ang mga paratang laban sa kanya, sinasabing kinakailangan ang kanyang mga hakbang upang sugpuin ang kriminalidad at mapanatili ang seguridad ng bansa. Inaasahang haharangin ng kanyang mga abogado ang kaso, maaaring kwestiyonin ang hurisdiksyon ng I C C at humingi ng tulong mula sa Korte Suprema ng Pilipinas. Samantala, naghahanda na ang I C C para sa paglilitis at ayon sa mga eksperto, maaaring maging isang makasaysayang kaso ito na may malaking epekto sa pandaigdigang hustisya. Habang umuusad ang mga legal na proseso, buong mundo ang nag-aabang sa susunod na kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas.